Ang tunay na tao ay nakakaligo ng dagat. Tunay na tao ka ba? Hala, maligo ka na. Punta ka na dito sa Little Boracay. Maligo na kayo ng tropa nyo. Sigurado hindi kayo magsisisi. Tara na. Ligo na. Sayang. <laughs> Sila po yung mga natulog sa amin.
Tatlo kami dito. Ayan, friend namin.
Oy, kami sa school. Mag-enroll kayo sa Our Lady.
In memory of Don Alfonso Light.
May senior high school pala dito.
Oh, talo tayo.
Calatagan Market. This is Calatagan Market. We're here in Calatagan Market. Eh, sa school. Haggard.
Dead.
Okay, ginayat na namin yung mga pinamili naming pagkain na dadalhin namin sa balsa. So, ginayat muna namin. Yung iba naggagayat ng pipino. Si Ate Seth naggagayat ng pipino. Si Ma'am Mary Love nagluluto ng pansit. At si Sir Jade ay naggagayat at magkikinilaw daw siya ng ano yun? Yellowfish tuna. Ah, tuna. Basta yun, tuna. Yan. So, nandito na kami. At ligong-ligo na kami. Tara na!
Ang pagdating.
Saan? Ba, dito? Hala, kating-kati, kaitim na ano.
Kaya si Oyet.
May paglalagdarin pa, lalagdarin muna.
Oo.
Ng
Pag pupunta po kayo Calatagan, dito na lang po. 6'5 isang ano. 10 to 15 packs. Yan. May hagdanan.
Picture muna tayo dito. Tayo lahat.
Ayan, lalarga na kami. At papunta na kami Little Boracay. So, medyo kati ngayon. Kaya medyo mabagal. Mabagal din ang hila ng ano, ng balsa. Kasi mababaw. Medyo malapit lang naman. Iikot-ikot lang kami kasi mabagal. Dito na kami. Eto na. Ayan, yung ibang mga cottage.
Masarap mga tihan dyan.
Yan.
Oo. Yung mga suso. Diyan.
Ganda ng life vest namin, oh. Siguradong hindi ka malulunod. Kaya kapag gusto mong pumunta dito, ako ang tanongin niyo. Marami-rami naman din. May kasabay kami papunta doon sa Little Boracay. Ano, sayang di yan natapos. Oh, nandito na tayo. Dito tayo sa Little Boracay. Ayan, marami-rami din talaga ng hilig ngayon. Pero compared sa last year, mas madami. Medyo konti lang ngayon. Siguro ay ano, maraming choices na papupuntahan sila, hindi lang kasi konti. Kaya medyo humina ng konti. Kaya encourage natin yung mga friends nyo dito. Try nyo maligo dito. Hindi naman kayo magsisisi.
Oh. Banana boat. Tayo sa ano.
Ito, busy silang mag-ihaw. Habang napunta kami dito, nag-iihaw na kami para kakain namin. Lahat na ito ay ang galing.
Looks like we made it.
Ang tunay na tao ay naka-long weekend.
Ay, naka-long weekend.
Tayo ngayon.
Mga tunay na tao kami.
Kaya naka-long weekend.
<laughs>
Ay, picture tayo sa taas.
Ang tunay na tao hindi nang i-Indian.
Ala!
May overlooking, guys.
Ala, maganda.
Ayan.
Gusto ko dito. Sarap ako, te.
Oo. Ang ganda dito, guys, oh, overlooking.
Ala, ang ganda.
Ayan siya. Kati kasi ngayon kaya medyo mababaw lang yung tubig. Makikita nyo pa yung mga damo-damo yan. Kasi kati. Ayan po. Ayan po yung Little Boracay. Po sa mga nagyakad dyan na hindi natuloy, kami yung natuloy. Shoutout po sa mga nang Indian dyan sa amin. Kami po yung natuloy.
Puno na yung cellphone ni Sir Santi, puro picture na.
Maganda siya pag naka-portrait kasi.
<laughs>
So, may ganyan na dito. Ayan.
Bababa na ako, sir, ah.
Oo, bababa na tayo, guys. Bababa. Baba tayo.
Naalog-alog yung ano, mabigat kasi. Ayan. Ayan na. Ito po yung ebidensya na tunay na kaming mga tao.
Ay, okay. Hi.
Ay, sa vlog.
Hi po sa vlog ni Sir Louie.
Subscribe kayo ah.
Subscribe na and like and share.
Ito, parang gusto ko nang maligo. Ay! Wala sila tapos mag-picture sa taas.
Yung aming nagluluto. Ayan. Ito si Ate Fe ng
Pamangkin niya ni Kuya Minoy. Panalo yun ah, ano?
Oo.
Ay, ano ba aray? Kasama niyo gitna rin.
Mga kasama ko po sa bisita ko.
Ah, bisita niya.
Anak ni Chong.
Ay, anak ba ng
Ang tunay na tao nagtatalop ng pipino.
Marami tayo. Maliwag kasi guys.
Parang isa lang yata ang dinala.
Berte?
Isa lang dinala, binitbit nyo, no?
Oo. Ano naman, itong kutsilyo?
Oo.
Wait lang. Ah.
Isa lang binitbit nila.
Eto, muntik na ako malunod. Ay, este. Hindi pala. Kalahati lang yung tubig. <laughs> Dito lang muna kami sa mababaw kasi kate. Baka mamayang pahapon, doon na kami sa malalim-lalim. Okay lang naman na ganito ka, ano, kalalim ng konti. Kasi hindi naman kami marunong maligo. Ah, hindi kami <laughs> marunong maligo. Hindi kami marunong lumangoy. Konti lang yung swimmer sa amin. Kaya okay lang na medyo hanggang ano lang, hanggang baywang lang. Yan. Naligo ako ha. Hindi ako umihi ha. <laughs> Joke, iihi na ako dyan kaya naligo na rin ako. Kunwari, ano, hindi, para hindi halata, o, di ba? Lakad-lakad, lubog-lubog, pero ang totoo niyan, umihi yan. Maganda naman, malinaw naman yung tubig. Na ano lang siya, pag na-disturb, kunyari na ano mo yung buhangin, saka siya lumala. Pero malinaw naman. Maraming starfish dito guys. Sa niliguan namin. Marami kang makikita. Meron ding ano, sea urchin, may mga suso. Masarap yung suso. Hindi nga lang kami nakapanguha ng suso. Ayan si Ma'am Mary Love, sumama na rin. Gusto na rin niyang maligo.
Ano, Ma'am Mary Love, saan ka nagtututuro? Gusto doon sa malalim? Sige, ikaw lang makakabalik at ako eh hindi. Naghubad-hubad ako. Binasa ko na yun, kinusot-kusot ko yung aking damit. Yan. Kinusot-kusot ko na. Matanggal-tanggal yung libag. Yan. Pinipiga-piga ko. Pero susuotin ko pa rin yan. Wala lang, wala na akong magawa eh. Papapansin. Ito, nagpapapansin lang. Yan, isusuot ko na yung damit ko. Ay, shoutout pala kay Ma'am Joy. Thank you sa pag-video ng ano, pag-video sa akin.
Ah, hindi ka rin marunong, ha? Hindi tayo pwede magsama, malulunod tayo.
<laughs> For the deads yan. Tapos nalaglag, sir, oh.
Excuse me po, ma'am. Pababa ako kasi hihilo pa.
Tagal mo naman, bumaba ka na doon para masama ka sa video.
Ay, mababaw lang pala.
Para siguro malalim. Akala niya po.
Line mode. FM mode.
Make me sweat! <laughs> Make me hot!
Ay, yan guys, gusto sana namin, ang ganda sana mag-banana boat oh. So wala nga lang kaming budget. Konti lang yung budget namin kaya hindi na kami nag-banana boat. Pero kung may budget naman kayo, try nyo, masaya. Ganda mag-banana boat. At yan po yung ano, Burot. Yan yung dati namin nililiguan. Yan yung Burot Beach.
Na nililiguan namin. May nakabili na kasi dyan eh, si Henry Sy. Kaya hindi na siya pwedeng liguan. Pero nung mga bata kami, dyan lang nagagala kami dyan. Tapos dyan lang kami naliligo. Malalim-lalim na rin dyan. Kaya siguro binili ni Henry Sy. Or pagtatayuan siguro ng resort. Kaya binili. Pero sayang, diyan kami dati naliligo eh. Okay. At ito na ang ating mga tagaluto. Napagod sila, kaya naligo na rin sila. Ayan. Yan yung mga starfish dyan, guys. Nasaan yung mga starfish? Nahiya. Yun, may starfish. Yan sila, busy silang magkuha-kuha ng suso at kung ano-ano dyan sa
Starfish. Dami naliligo.
tubig. At yan, oh. Ayan, malinis naman. Malinis naman dito sa Calatagan. Maligo na kayo dito. At hanggang dito na lang ang aking vlog na maikli. At nakita nyo naman, maganda naman dito sa aming lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Maligo na kayo dito. Invite nyo yung mga friends nyo maligo dito. At thanks po sa pagnood ng aking vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you, thank you, thank you po sa inyo. Thank you po sa mga subscribers ko. Thank you po. At magiging subscribers ko.